Hello everybody! Kapag po ba meron tayong mga na-generate na hazardous waste sa ating mga establishment or facilities, ano po ba ang ginagawa natin doon? Of course, we dispose this hazardous waste sa isang approved disposal facility. But before we can dispose all our hazardous waste in an approved disposal facility, kailangan meron po itong permitting. Kailangan din merong registration. Sabi po sa D A O twenty thirteen dash twenty-two, as presented po sa D A O twenty thirteen dash twenty-two sa chapter three, ito po ay nagre-require sa lahat ng waste generator na dapat po ay mag-register online sa Hazardous Waste Management System. Dito po sa screen natin sa H W M S, H W M S dot E M B dot gov dot P H, dapat po i-register po natin dito ang ating mga hazardous waste na na-generate po sa ating facility. And sa pag-re-register po as hazardous waste generator, tayo po ay magkakaroon ng tinatawag na D E N R I D number. Ito pong D E N R I D number na ito ay ginagamit po ito sa pakikipag-transact po sa D E N R E M B. Sa D E N R E M B Regional Office naman po, doon po ina-apply natin ang permit to transport. But before tayo magkaroon ng permit to transport, tayo po ay dapat duly registered as waste generator. So, kung tayo po ay merong hazardous waste sa atin pong establishment or facility, kailangan meron po tayong registration as hazardous waste generator evidenced by a D E N R I D number. At after nating magkaroon ng D E N R I D number, pwede na tayong mag-secure ng permit to transport ng ating hazardous waste patungo na doon sa isang approved disposal facility. So remember po sa Lahat ng mag-manage ng hazardous waste, kailangan po meron tayong registration as hazardous waste generator dito po sa Hazardous Waste Management System, at dyan din po sa system na yan makakapag-apply tayo ng permit to transport ng ating mga hazardous waste. So yan lang po, at kung gusto nyo pong matuto kung paano po yung pag-register as waste generator dito sa H W M S, please subscribe, share, and like this video, at tingnan nyo po, panoorin nyo po yung pong mga lectures and tutorial videos step by step dito po sa H W M S. Maraming maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat.